Espiritu, espiritu, umalis kayo. Kung sa Pinas, ang usok ay pantanggal ng masamang espiritu, dito sa Saudi, what? Pantanggal ng masamang amoy. <laughs> It's real, guys. So, ginagamit dito ang pampausok na pantanggal ng mga masasamang amoy o isda pag nagluto kayo. O minsan inilalagay doon sa mga damit kung ayaw natin na uusukan ng damit dito, pinapausukan nila yung damit. Kasi yung damit naman, ay yung pampausok nila guys is minsan mabango siya. So, nagpapausok ako dito, hindi para pantanggal ng masamang espiritu. Nagpausok ako kasi nagluto ako ng isda. So, malakas yung amoy. So, para mawala yung mabahong amoy guys. Eh, kasama na rin ako guys kasi nangamoy isda din ako. <laughs> Sarili ko na yung boses yung gamitin ko sa effect. Baka magkaroon na naman ako ng copyright. Tinatawag na.